Po, good morning at pangalawang araw na po natin tatrabaho. At yun po naman ang ating C R ang gagawin. Dito daw po papadaanan natin yung ating P V C. Kaya po kinakalkal. Doon po yung ating C R. Papunta po tayo dito. Ah. Dito natin papadaanan. Tapos po dito natin yung yan. Malayo. Ayan po at narito na po kami sa bilihan ng tiles.
Ito po ang napili ko pong kulay.
At napipili na po si Mahal ng ano, tiles. Ang gusto po niya ito ah, yung medyo makapal-kapal. Yan. twenty-six piraso po ang ating bibilhin para po sa ating pang-flooring. Dito ka, punta ka din ah.
Ano?
At ito po daw po ang napili na yan, pang wall, yung pang dingding.
Bukas po kami yung ibibili pa nito.
Yung pang dingding yan.
Ang dingding.
Ito po naman ang kailangan natin ay ilan? twenty, ah, fifty-six.
fifty-six.
fifty-six piraso. Ano ang gusto mong kulay diyan?
Ito gusto ko. Parang uh, sumiyari ko yung mapili ko sa sa iyo.
Tinatali na po natin yung ating tiles.
Kuya, baka bungay-bungay ha.
At kakarga na po natin
<laughs> Joke lang. Okay. Get the tricycle. Wala yun.
yung resibo.
Esperas na yun.
twenty-six.
Ay, bilis na yun.
Oo. Nagsasag na rin po dito sa ta si tatay at ating pong iyang bubuhusan. Marami pa rin tubig. Inilulusot na po ni Kuya Edgar yung ano.
Yung masikip pa dyan, masikip. Kunin ko lang yung paretahan.
Pa. Makuha pa, mahal. Sikip pa.
At pinapaluang at para lumabas natin P V C.
Dali yan, ako pa.
<laughs>
Ten years abroad.
Ito po ang pinakaporma dito sa ganitong ano, trabaho. Welder. Bah, talsik naman pa rin, buhay eh. Yan, at dito na po natin nalagay ang ating tubo. P V C. Ano, hawakan ko pa doon?
Eh, mamaya na. Ialay na lang natin.
Ayun, may tuwid, hindi maano yun doon pati.
Pakilala mo si paring Boy.
Ay, kilala na si Paring Boy.
Ba, marami na ako dyan kahapon pa.
Ito po ang si Paring Boy ang pinakamalupit na kumpare ko.
Kahapon pa nga ako eh. Hugot daw na taga sa naghuhukay ng Poso Negro eh.
Hmm.
<laughs>
Artista ka na ngayon, pare.
Iya. Makikita naman ako daw. Sasabihin na, puta na. Wala.
Pare, mang- ang mangyayari, pare, iibabaw natin dito.
Ha?
Yung dos.
Aba, edi kulang pa yung bagya.
Pangalawang tubo na po. Pangalawang P V C na ang ating padugsong. Yan. Malapit na po nating ilusot dun sa ating deposito. Hinuhukaya lang po. Pinapantay na po yung ating ano, lalag at pong pupuluringan. At sinasayga na po ni tatay ang ating deposito. Ate, ate pong bubuhusan.
Pare, tirahin mo na yun.
Hey! Hey!
Yung
Oh, merienda na po ulit tayo.
Yan.
Sopas naman ang ating merienda.
Wala naman. Ay, ay ba ako naman hindi makakita doon.
Ay, nakalimutan ko. Nakalimutan ko nga po.
Abay, alam mo sopas ay may hotdog.
Kayo, kayo, kayo.
Aba, ay hindi ko alam talaga.
At timbangan na rin.
Ako'y pasensya at ako'y yung lain nilabas niya siya kung aking hindi ako nagbukit kay.
Oh.
O, merinda!
Oh, merienda time na.
Ba't na wala yung mga bata?
Oh.
Ay Manuel lahat. Ito ni Manuel lahat.
Tata, ikaw.
Baka, baka mawala na magtatrabaho ha.
Tagal doon.
Ma, lalaki ka na.
Dami, dami niya, nay.
Baka mawala na magtatrabaho.
Init, aba, aba, aba.
Kaya mo lang ako. Ayoko, ayoko.
Ikaw ano ah. Si tatay, paglagay mo na muna ang tatay.
Hmm, tama na ito.
May dami na eh.
Kaya tinapay po. Basta
Ano? Yan na lang, oh. Isama na ito.
Magtatrabaho mo wala.
Merienda po tayo. Ah, si Adyaw.
Yun, at salamat, at maraming salamat nga po pala kay Ate Ini at sa kay Kuya Emil sa pagtulong niya sa amin ng pagpunta namin sa bayan, yung pagpauli-uli, pagbibili ng mga gamit. At nagpapasalamat ko sa dalawa ni Kuya Emil sa kay Ate Ini.
Tayo po ay magluluto naman ng ano, tinola. Pananghalian daw po. Ang ulam
Mm.
po, at yun na po yung last na tubo na P V C na idugsong na po.
May sisiminto nyo, yun eh.
Narito na po yung isa, nakaloob na po yung isang P V C dito sa ating deposito.
Mamaya na yun doon, eh. Mana yun. Pa.
Nakasulot na. Atin na pong tatabunan. Ilang tubo din ako. Dalawa lang ano pala. Mm. At nakabili na rin po si Ate Ini pala ng ano, ng ating bowl. Saka po yung ating panlababo na tiles. Kompleto na po pala. Tapos po yung ating tiles na pang, pangdingding, pang wall. Ito na po. Saka po yung ating binili kahapong tiles, pang sahig naman. At kompleto na rin po yung ating gagawin lababo. Okay na po ito. Bubutasan na lang ni Kuya Edgar. Kompleto na rin po. At maraming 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 salamat po kay Mother Honing sa walang sawang pagtulong sa aming mag-asawa. Thank you po. At matatapos na rin po itong aming bahay. Pwede na tirhan. Kompleto na po.
Iyak na ng iyak yung aso. Nahabol yata yun na Jericho umalis ay han eh.
Hmm. Walang tao dun sa kanila eh.
Ay hindi sinama, na <laughs> nag-iiyak.
Ba, huwag mo kapunain. Hindi nata sisimahuhay.
Magpo-flooring na tayo.
Ata titira na yan.
Tama si parang ipabalihin mo lang ng sandaan.
Aba, hindi nga may Sabado.
Tama, para sandala ang pabali mo sa kanya. Sigarilyo lang.
<laughs>
Gagastos niya pagkabili mo lang. <laughs> Dati, oh, pambili lang mo na ng sigarilyo, isang daan.
Iya.
Pagkatapos, saka niya mabubugay sa'yo.
Wala, wala problema.
Kaya maiging pagkaganon pare.
Wala problema.
Alay.
Wala problema. Maganda pa ang gawa mo ay.
<laughs> Aba, ito eh.
Hindi nga, hindi sana eh. Maganda yun at makakabay no. Kaya pagka... Pero nasa may ano rin yun, sa may katawan, kahit nasa kung gagastusin na, talagang wala magagawa. Pero maganda rin sa iyo, ay sirbulalo yun.
Pare lang. Pare, wala ka na sa loob.
Makakalimutan pa ka namin yung ano eh.
Ayan, at si Kuya Edgar po ay nag, nag, nag-alay na po dito ng tubo ah, para po daanan ng tubig. At ito po yung ating puploringan. Flooring muna pala eh.
Mm-hmm.
Ayan.
Bago tiles.
Para bago tiles. Ayan. Butasan na ni Paring Boy. At gagawa at susulatan na natin ng tubo. Ang ating lababo. At ito po pala ay tatiles na ng ibabaw.
Yan po yung aming iyang po ang kumpare pa at malupit.
Pinakamalupit na kumpare.
Malupit sana.
At ito po muna tatambakan yung loob ng C R bago nating flooringan.
Na. Ano? Ano ko na? Dito na. Eh, dito sa
Tambak muna pala. Nagpo-flooring na po tayo ng ating C R. Yan. Yan po si Paring Boy ay napakabilis magtrabaho.
Eh, galing.
Malupit po yan.
<laughs> Ay, bakit ka?
Parang hindi napapagod.
Kunti para mo napakabilis.
Oo, yan.
Punin-punin niya kaya lang.
Okay.
Pagdating ng hapon, walang kaso
Iya, bilis sa tagay.
Tagay.
yan.
Ay.
Baka nga kasya. Yung ano. Tapos na po natin flooringan itong ating ano, C R. Yan. At tayo na po kakain muna ng tanghalian.
At mamaya po pagkakain ng tanghalian ay tayo na po ay magta-tiles naman itong ating ano, lababo, ah, ating ano, kusina. Ito ah. Ayan, kain po ulit tayo ng tanghalian at tinula naman ang ating ulam.
Lalo na yung magaling maghahalo.
Ayan.
Ay, manok ay, may magkakahi.
Oh, John, halika mo to.
Ah, ako.
Ay, kain.
Medyo kain na.
Okay.
Sige na ito.
Nanay, wala, balakad na.
Ito ako mo siya tubig.
Ba, marami pa yun. Nilalagay na po natin ng tiles yung ating lababo.
Lagi ko pinapanood nung vlog sila. Pag magaya ako nanonood, madaling araw. Kagabi bago ako maluto, matulog ako nanonood.
Sabi sa tulay,
Ha? Ano pa rin ba spaghetti?
iya.
Ha? Mga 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 kahoy.
Oo.
Ay.
Pinto ni Lolo.
Ah.
Pinakuha na yan. Dati hindi ba nara yun? Dinala na yun sa Fifth Avenue.
Ay, mas madami nga pala doon. Ano?
Oo, ay, hindi naman siya kumuha sa ano, ah, hindi na siya kumuha sa doon kay Kit, kay Inot.
Mahal mahal yata po yung kahoy na doon, ano?
Abay, mahal mo, labing otso.
Kaya kay Steven, ah.
Okay po, oh, may tatlo na po tayo nga ilagay na tiles.
Kaya, kaya,
Talaga si Kuya Edgar ay perfect ang gawa.
Eh, kay Jerry pala, babili daw rin.
eh, yung kay Ryan,
Parang may, wala din laman.
Kaya, kaya.
kay Parang Jerry, yung kay Juan.
Tabol, nanay, tabol. Oh. Eh, ano?
Ayos, wala, walang kulang. Yung madulas sa baso.
<laughs>
At yan po, ito po yung magpapamerienda na. Ito po galing sa birthday yan. <laughs>
Wala ba?
Oh, merienda na kayo.
Tubig, tubig.
Kuha ko ng tubig.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Merienda muna kayo. Oh, may libreng merienda. <laughs> Ay, spaghetti pababa.
Yan po ay paborito ni Parin Boy.
Aba, wow, maganda na. Update po dito ah. Ah. Maganda na po. Ah. Merienda na muna kayo, pare.
Merinda mo na pa rin, boy.
Maya, biglaan to. Ay, tama.
Po, nagbag, nagdidingding na po tayo dito sa ating C R. Atin na pong sisimulan. At mag-aalas kwatro na po sisibig na rin. Bukas na po natin ito tapusin. Tapos po yung ating lababo ay bukas na rin po tatapusin. Bago po ikabit natin yung ating ano, bowl, ay lalagyan po muna natin ng siding. Ito po ganito. Saka po yung flooring na tiles. Ay, dalawa-dalawa ang kuwan ng tiles.
Hmm?
Dalawa-dalawa, isa lang.
Okay.
At doble ng tiles at ang flooring.
Tatanggalin yan, Jojo.
Tatanggalin yung isa.
Pinangkala ko lang.
Ah. Kailangan po eh, tuwid na tuwid. Nakanibil.
Yeah. Okay.
Isa na lang po ang ating ikakabit.
Tama na yan.
Ha?
Tayo sisibig na.
Sa, sa pantay, tama na yan. Ay, hindi yan, ano lang.
Tama na, gutom na ako.
<laughs>
Sa mo nila papayag dito.
Hmm?
Yung sobra.
Hmm.
Ito, gamit nito, hindi na.
No.
Ha?
Hindi na, taba.